Hello, hello mga kapatid! Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po ay mamaalam o magbibigay pugay ki Nanay Maring kasi huling gabi na ni Nanay Maring at bukas nga po ay hihahatid na sa huling hantungan. Paalam, Nanay Maring. Sana po ay kayo na po ang bahala sa mga maiiwan mo, sa mga mahal mo sa buhay at gabayan mo palagi po sila sa anumang mga kalungkutan at mga basher <laughs> dyan. Kaya sana po, Nanay Maring, kami po ay talagang nagdadalamhati, nakikiisa po sa pamilya Morales na sana po ay makayanan talaga dahil ang buhay talaga ay una-una lang. At ito nga po, bukas, yung mararamdaman na po yung talagang pinakamasakit na pag nawalaan ang pamilya, no? Yeah, dahil ihahatid na nga si Nanay Maring sa kanyang paruroonan. At ito nga po ay talagang dito po mararamdaman talaga yung pagkawala ng isang tao. Kasi abang naririyan po ang isang mahal natin na hindi pa po siya ay naihahatid sa paruroonan, ay hindi pa masyado malungkot, maano, pero po kapag po nawala at kayo-kayo na lang talagang dyan kayo po mararamdaman yung pagkawala ng ating mahal sa buhay, di ba? Kaya sana naman po doon sa mga basher, respeto lang po. Dahil hindi po madali ang pinagdadaanan ni Langga ng pamilya Morales. Sa kaya sana naman po, please, respect po. Kung kayo po ay may natitira pa rin pong respeto sa sarili nyo, respetuhin natin po sila. Huwag po tayo kung ano-ano pong mga sasabihin natin dahil talagang sadya po talaga ang mawalaan. At yung mga ano nga dyan po, yung mga pabida-bida, <laughs> ay kailangan po ay manahimik na muna, ano? At hindi madali. Hindi madali po yung mawalan. Sinasabi ko na po sa inyo dahil nakikita naman natin po pag nawalan ang pamilya, talagang masakit po. Mahirap tanggapin, pero wala tayong magagawa dahil una-una lang po ang buhay. Di ba po? Kaya kayong mga basher dyan, kung ano-ano po yung mga pabida-bida dyan na Akala mo naggagaling-galingan, ay sana naman po ay hindi nyo maranasan po ang nararanasan ngayon ng pamilya Morales. Ano? Para sa akin, sana na, Nanay Maring, gabayan niyo po ng mga mahal mong na sa buhay na naiwan mo, lalong-lalo na si Langga, na sana lagi kang nakagabay dahil talaga mahirap po yung katayuan ni Langga na siya po ay tumatayo na pangalawang magulang sa kanyang mga kapatid. Kaya lagi niyo po siyang gabayan na kahit po na wala ka na, nandyan ka lang, alam natin na nandyan lang po ang presensya mo, gabayan niyo po si Langga. Ano po, Nanay Maring? At ayan, rest in peace po na sana ay maganda po yung kalalagyan mo dahil alam naman natin na napakabuti mong tao, Nanay Maring. Ano? Kami ay siyempre eh, maninibago dahil sa tuwing vlog ni Langga at pag pumupunta nga dyan si Dodong ay nandiyan ka. Ngayon ay wala na, 'di ba? Kaya maninibago po, 'di ba? Na tayo po na mga nanonood sa vlog ni Langga, sa live ni Langga, minsan nakikita ka namin, nanonood ng TV, gayon pinanonood mo yung mga upload ni Roel of Malalag, ni Dude, ni Rochelle, di ba? Ayun po ay talagang mababago po na wala ka na, di ba? Pero sa puso ng mga nagmamahal at sumusuporta po dito sa Rochelle family, ay hindi po kayo basta-basta makakalimutan. Hindi po mahirap po bastang kalimutan dahil nakita natin yung pagmamahal ni Nanay Maring dito po kay Dodong at sa pamilya Matubang po at talaga nga po na ibang klase po talaga si Nanay Maring. Ano po? Talagang mahal na mahal niya po yan si Dodong. Naramdaman natin yun po yun sa ayon po sa pinakikita ni Nanay Maring kahit po siya dyan nandyan pag nadadatnan ni Dodong, talagang nakakatuwa po talaga. Hindi natin po yun maiaalis talaga na hindi natin yung basta-basta makakalimutan ang isang Nanay Maring talaga na napaka-supportive po talaga dito sa dalawa. Lalong-lalo na po kay Langga, ano? Ayan po, at bukas nga po ay Huling masisilayan na po si Nanay Maring at ihahatid na po yon sa kanyang paroroonan. At sana marami tayong matutunan sa mga nangyayari na huwag tayong basta-basta po na mambabash or kung ano-anong sasabihin natin sa tao dahil hindi natin po alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo natin. 'Di ba? Na una-una lang po, mga kapatid, dahil alam natin po na lahat naman tayo doon tayo pupunta. Kaya magpakabuti na kayo, magbago na po kayo, mga kapatid. Dahil hanggat po na may pagkakataong kayong magbago, wag naman sana po na bukas makalawa ay kayo po ay mawala. Dahil hindi pa kayo nakakapagbago, ay talaga pong hindi ko alam kung saan ang pupuntahan nyo, di ba? Sa paniniwala po natin, pag tayo po ay may ginawang kabutihan, alam niya ni God na tayo po ay may nagawa. Kaya sila, lahat pong nangyayari dito sa mundo natin ay iyan, may mga pagsubok lang po yan. Mga pagsubok na kailangan natin po ay harapin, may mabuti o masama. Sana po naisip natin lahat ng kabutihan. Di ba? Kasi hindi naman lang tayo yung natitira natin buhay dito sa mundo natin. Para naman po tayo ay mayroon tayo man na masasabi natin na o kahit ito masamang tao or ano man po ang naging kalagayan natin, at least po tayo nakapagbago. 'Di ba? Kaya alam niyo po, mga kapatid, sana ay maisip natin na lahat na lang positive, wag na lang yung puro negative, lalong-lalo na sa ibang tao, na tayo po ay manghuhusga sa ibang tao. Hindi po talaga maganda tayo na manghusga, lalong-lalo na kung hindi naman po natin kilala ang mga taong nakakasama natin, lalong-lalo lang dito tayo sa social media, ay kailangan po yung may matutunan tayo na hindi tayo doon puro na lang po issue, 'di ba? Na ngayon nga po ay nasa hindi mabuti ang yung bang mayroon tayong pinagdadaanan like Rochelle na binabash nyo pa. Gumawa lang kayo ng paraan para mai-content nyo lang ang isang Rochelle Morales, 'di ba? Kaya para sa akin po ay sana naman po respeto.
Hanggat po sila ay naniyan, sariwa pa ang mga alaalang iniiwan ni Nanay Maring. Kaya hanggang dito na lang po, mga kapatid, mga kalangga. Sana po ay patuloy na lang tayong sumuporta po dito sa kay Roel of Malalag at kay Langga Morales, kay Richelle Morales. Yun lang po ang mga kapatid ang paalala ko sa inyo na sana po naman ay bigyan natin po ng kaunting respeto. Kung wala kayong respeto sa sarili nyo, ay kahit naman sa ibang tao, respetuhin po natin dahil hindi naman po kayo inaano ni Richelle. At wala naman sa inyong ginagawa yung tao. Kaya para sa akin, tuloy lang po ang laban natin. Hanggang dito na lang, mga kapatid, mga kalangga. Please support po natin si Roel of Malalag, Richelle Morales, at siyempre po si Malou de los Santos. Kung yung hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo kay Malou de los Santos para naman po ay tayo ay happy-happy lang. <laughs> At bukas nga po ay magla-live tayo, ano? Mga kapatid, abang-abangan natin po at maganda po ang topic natin. Ano? Bukas, mga alas 1:00 po ng hapon dyan sa Pilipinas. Ayan. Thank you so much po. Please support po Daddy Frankie, Rochelle Morales, at saka Roel of Malalag. Siyempre po, kami pong mga patay gutom. <laughs> Marami po kami ano. Shout out nga po kay Mercy Vergara. At kay Kumaring Helen. Ayan. Jay Castillo, shout out po. Daidilio, shout out po sa inyong lahat, mga kapatid. At kay Marilan Agonos. Thank you so much po. Yung hindi ko po kayo maisa-isa at thank you, thank you po. Bye-bye. We love you.